Sa totoo lang, nagbubulag-bulagan yan si Pow Salud ng Powcast Sports sa PBA. Promote ng promote sa PBA na maraming nanonood. Yan ang mga nakikita ko tuwing nagko-cover ako sa PBA, lalo na pag sinasabi ko sold out, eh maraming nagpaparinig po sa akin. Ano, sigurado ako mamaya maraming manonood. Tingnan nyo. Anyway, pag-usapan po natin mamaya-maya po ha, sa Mall of Asia Arena, Ginebra versus Meralco Bolts. Sa tingin ko, medyo hirap ang Ginebra. At mukhang Meralco Bolts, magaling talaga, magaling yung Nenad, ano? Siya ba yung coach? O si Luigi? Anyway, <laughs> sa SMB Rain or Shine, you know, I always feel it's good na underdog ang nananalo, pero medyo mahirap maging <laughs> underdog sa SMB. Pero ito, seryoso, na? Nagbubulag-bulagan ba talaga si Pau at binayaran ba yan ng PBA? Paulit-ulit na yan, ha? Sasagutin natin. At yung mga makakakita sa akin mamaya dyan sa PBA, meron akong bagong batch ng stickers. Naubos sa Dasma, oh. Dami nanghingi eh. Bago to. Bagong batch ng Powcast stickers. Abangan niyo yan mamaya. Pag-usapan natin at medyo pag PBA ang usapan, salip na yung laro pag-usapan natin. Bakit ba galit na galit kayo sa PBA? Isasama nyo pa ako sa inyo. Guys, ipapaliwanag ko lang mabilis. Huwag kayong aalis dyan, ha. Sasabihin ko sa inyo kung bakit ganito si Pow Salud sa PBA. Okay ba na ilagay ko to dito? Dami na masyado. Masyado na akong branded. <laughs> Anyway, magandang, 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 magandang araw po sa inyo lahat. Mamaya PBA na. Sino manonood? Taas ang kamay. Team bahay. Sino manonood sa bahay? Alam mo, masyado kasing limited yung mga tao eh. No? Papakita ko lang muna to ha. Ito po yung schedule mamaya. 4:30 at saka 7:30. Yan, dyan ako mga <laughs> 4:30. Dyan ako. Dahil ko pang i-edit eh. Anyway, masyadong limited kayo. Ako naman, masyado rin kayong ano eh, one-sided eh. May magkakaiba kasi yung critics. Kung critics ka at may dahilan at tama naman sinasabi mo, wala po akong problema dyan. Wala akong problema sa'yo. Yung problema ko, doon sa mga hater na may maganda na nga naipakita, eh, negatibo pa rin na sinasabi. Yun ang hindi ko maintindihan. Yun ang medyo, ewan ko sa inyo, hindi po kasi ako ganun. Sa akin, siguro hindi nyo pa napanood yung podcast na sinabi ko na kailangan galingan din ng Terrafirma, kailangan mag-build sila, kailangan wag nila i-trade si Stephen Holt, kailangan maging balance yung liga. Pare-pareho naman tayo dyan eh. Pero bakit pag nagbabalita ako ng maganda, parang ayaw nyo? Parang gusto nyo lagi pangat ibalita ako sa PBA. May maganda naman nangyayari. Gaya na nangyari sa Dasma. Congratulations pala dyan sa LGU ng Dasma. Ang ganda ng gym, ang laki. Tsaka, sa totoo lang ha, bihira or baka wala yata ako nakita sa out of Manila na ganong kalaking screen.
Talo pa nila Araneta, parang MOA ang datingan ng screen nila. 'Di ba? Ganda sa Dasma. Anyway, ganito po kasi. Explain ko lang ha. Unang-una, wala pa akong bayad sa PBA. Accreditation. Yes, at maraming mga vloggers na gusto ma-accredit. Kailangan maging fair kayo. I think the PBA and Com Willie Marcial understand the fans. And masyadong limited lang kasi yung mga tao kasi they judge it based on, unang-una ha. Ulitin na natin to. Unang-una, nakikita nila sa venue walang tao. That's because yung sa location na yon, medyo siguro kulang ang marketing. Sabi ko nga, kulang ang marketing nila sa arena. Not sa Arena Plus kasi maliit hindi ang Arena Plus. See what I did there? Arena Plus astig sa sports. Message lang sa akin, NBA, pwede mapanood dyan, tapos may bonus ka. Yeah, may singit lang. <laughs> Anyway, sponsor din tayo ng Arena Plus astig sa sports, parang Powcast Sports saka PBA. Anyway, iba kasi yung ano eh, iba yung viewers sa arena, sa loob ng stadium tsaka sa online. Pero alam naman natin na PBA pa rin pinapanood nyo eh. Karamihan, tsaka PBA pa rin ang kilalang basketball players. I know there's an issue with some of the dapat players sa PBA na punta sa Japan. Mahirap yun kasi malaking bayad sa kanila eh. Hindi talagang inevitable, ano ba yun? <laughs> Dapat inevitable na mangyayari talaga yon. Kaya nga yung mga nurses natin nag-iibang bansa kasi doon malaki kita. Normal. Normal yan. Unless malaki ng kita dito. Unless eh, bumili ng mga tickets sa mga fans. Eh, fans gusto libre, gusto mura. Eh, doon sa first world country. I mean, it's all part of it. So, ang sa akin lang, you look at one aspect, may problema talaga sila sa gate attendance pag hindi Ginebra. Pero tatanong ng iba, "Sir, dati naman hindi ganyan. Bakit dati ba hindi na nanalo Ginebra tsaka San Miguel? Tingnan nyo nga yung history ng PBA. Para kayong mga bago. Eh, lagi namang Ginebra, San Miguel, at saka MVP na nanalo ever since." Eh, dati marami nanonood, sabi, nagsawa na daw. Hindi nagsawa, mahumina lang yung diskarte sa pagbebenta ng ano. Tsaka merong other issues. Alam mo, pag na-solve yung issue dyan sa gate attendance, okay na ulit. Tsaka, si konting marketing lang yan. Kasi hanggat nandiyan dyan ang SMB, sa totoo lang sinasabi ko, hanggat nandiyan dyan ang SMB, ang Ginebra, MVP Group, PBA will be PBA. PBA will always be number one. Kasi malakas gumastos yan eh. And they still get the best players. Kaya, ang hindi ko maintindihan sa atin, we want the PBA to be better. You criticize the PBA, but when PBA is doing something great, we don't lift them up. Kumbaga, pag nadapa, pinapalo nyo. Nagkamali, pinapalo nyo pa rin. Pag tama na, pinapalo nyo pa rin sa puwet. Eh, anong gusto nyo mangyari? Ito ang gusto kong mangyari. Magkita-kita tayo mamaya sa MOA. See what I did there? Iba na kasi. Sabi nga nila, ito si Pao, ano ba ginagawa natin sa PBA? Yung style ko iba. Kung yung style ko, ipaparehas ko sa ginagawa ng mga ibang mga journalist doon, eh, ano pang ginagawa ko doon? Eh, mababasa nyo na naman yung box score, yung magiging analyst. I'm here to bring the fans closer or the PBA closer to the fans and vice versa para marinig, you know? But like what I said, atin to, no? Suportahan natin lahat ng liga. Kinukumpara niyo sa MPBL, I love MPBL as well, PSL, Sinag Asia, dapat lahat maging successful yan. Kasi pag ang PBA naging successful lalo, magiging successful din yung ibang liga kasi maraming mga fan ang mahihilig manood sa venue. 'Di ba? Nasubukan niyo na ba ulit manood sa venue? Promise mag-i-enjoy kayo. Lalo na ngayon. Sigurado MOA Arena, ang ganda. Tapos pag makita niyo pa ako, sticker-sticker, pwede niyo pa akong asarin pag nakita niyo ako kung ano. Kasi Ginebra ako eh. Eh, matatalo Ginebra daw eh. Hirap ng Meralco ngayon. Anyway, salamat po sa pakikipagkwento. Please share your comment. And again guys, ulitin ko po, kung umabot ka dito sa dulo, ipaintindi niyo po sa mga haters na hindi ako one-sided sa PBA. I'm just supporting the PBA but all of us are in the same basket na pa-improve ng PBA. Pero I just choose to, of course, capitalize. And right now, kumbaga, i-support and i-promote yung positive because ang dami ng negative eh. Kung gusto niyo ng negative, dun sa ibang channel, ang dami dyan. Dito, next time na lang. <laughs>